Kapalit ng bawang mo.
Ayan po ang mga naglilinis.
Meron na akong bawang, ma. Hindi.
Naglilinis ng kalat.
Guys, pakiiwan nga dyan kila ano. Kasi tapon nyo.
Swerte nyo, pinaglilinis nyo ako ah.
Maraming hindi kumakain, tandaan nyo.
Minsan lang to.
Ayun pa, oh. Sino yung kumain doon, hindi inubos.
<laughs>
Tagal! Loko ka, video yan! Once, once in a life.
Ay, pambihira, nakapost ako.
Once in a lifetime.
Ron! Ron! Si Kuya, wala
Basta naman sila sila.
Di sir, kailangan mo gusto mag-practice.
Sa partner mo.
Ayan po, nililinis po nila yung pagkain. Pagkain po ang nililinis nila, hindi kalat.
Uy, eto nga, tawagan nga natin.
Madumi oh. Hmm, tanggalin natin dumi. Madumi eh.
Eh, kaso pag ito si Mona, naku eh, ito, magaling dito sumayaw.
Madumi oh. Natanggal ko yung dumi.
Kaso nakauwi na sabi.
Oh, nasa lubong na natin kanina, pauwi na eh.
Video to.
Nasa bahay na to.
<laughs>
Ma'am, first year din po yan.
First year ng H R S.
Sige, bahala kayo.
Dating B O I H yun, nag-shift.
Eh, ano kaya partner niya? Tara na. Eh, ano?
Kasi wala kang grade.
Ma'am, may Akala ko ba doon sa may isa?
Hindi ka masyado kang choosy.
Yung sa may kabilang building.
Ay, walang uwi ah.
Bakit? Sa may...
Bon, walang uwi ah.
Maarte kasi siya, masyado siyang choosy.
Ma'am, ayoko ng H R S.
Oo.
Sabihin lang sa inyo.
Feeling naman niya gwapo. Tingnan mo nga, tingnan mo nga kung gwapo.
Ma'am, di! Ma'am!
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Ma'am, ayoko nung... Ma'am, ayoko nung H R S. Ma'am, ang layo eh.
Sarap nila.
Kabilang building.
Eh, wala akong magagawa sa'yo, maarte ka.
Pili mo pa. Ma'am, mahirap po kabilang building.
Kakapartner na lang, mag-arte-arte pa.
Layo.
Kung ayaw mo, huwag ka mag-perform.
Problema mo ba? Eh, kabilang
Wala yan, oh.
Oo.
building!
Eh, ikaw ba hindi pupunta ng kabilang building?
Hindi, papasok ako.
Guys, ipasok niyo yung tubig sa...